Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. For today's videos guys is magluluto ako ng Mesua guys. Tapos haluan ko ng piniritong isda, pritong isda guys. Kaya guys, ayan guys, pakita ko sa inyo guys. Ingredients ko guys. Ano, ayan o, sibuyas at saka bawang at saka pritong isda at saka ayan, Mesua guys. Time check guys is 2 o'clock. Ngayon pa lang ako magluluto ng ano guys, yung tanghalian ko guys, kasi tinapos ko muna yung pinupunasan ko yung mga pintuan guys. Kaya ano, kailangan kong tapusin para pag matapos na ako kumain guys, tanghalian, ibang ano na naman, ibang trabaho na naman ang gagawin ko. Ugali ko kasi guys, kapag hindi pa tapos yung isa kong trabaho, hindi na muna ako kakain, hindi na muna ako gusto ko tapusin talaga yung ano, trabaho guys. Kaya ayan, tapos na akong punas ng mga pintuan. Kaya ngayon pa lang ako magluluto guys. Kaya guys, samahan nyo ako magluto. Ayan guys, ano natin ang mantika guys. Tapos natin lagay itong sibuyas guys. Ayan. Okay na yung ano guys, sibuyas guys. Luto na. Isunod natin yung bawang guys. Ayan guys. Guys, okay na yung sibuyas guys. Isunod natin yung bawang guys. Ayan natin yung bawang. Ayan. Ayan siya guys. Hinaan natin yung apoy guys para hindi masunog yung sibuyas. Ayan, mabango na siya guys. Tapos iprito muna natin itong isda guys. Ayan na guys. Ayan.
Ayan guys. Tapos, sabuan natin to guys. Sabuan. Lagyan natin ng sabaw. Okay. Lagyan natin ng sabaw guys. Ayan na siya. Damihan natin ng sabaw guys kasi ano, yung ayan na siya guys. Update ko na lang kayo mamaya guys pagka kumukulo na yung ano, yung tubig.
My little monkey, Humpty Dumpty.
DJ Jan Jan Sugang Remix.
Mao na music, gahi kayo, murag binangkal.
My little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, Ilang tatlo nakatago na kayo. Kung nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a twinkle star. How the Carabao di Bato meow.
DJ Jan Jan Sugang Remix.
My little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, Ilang tatlo nakatago na kayo. Kung nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a twinkle star. How the Carabao di Bato meow.
DJ Jan Jan Sugang Remix.
DJ Chan Chan Sugang Remix. DJ Chan Chan Sugang Remix. DJ Chan.
Guys, luto na yung ano ko guys, yung miswa ko guys. Kaya kakain ako guys. Kaya hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye! Yung niluto kong miswa guys na may nahinaluan ko ng pinirito guys. Ayan guys. So guys, thank you.